Nagising kami sa tunog ng lawnmower at tara, samahan niyo kami sa aming morning.
Nagsisimula
Simula nang gumanda ang weather dito sa UK kaya nagka-cut na ng grass ang daddy ng twins.
Narinig
Narinig nga namin sa taas kaya nagaya ang twins na bumaba para maglaro daw dito sa labas. Pero yung totoo, makikimarites lang ang dalawang yan.
Tingnan
Tingnan mo nga at talagang nakapantulog pa itong si Charlie and Chino.
Natatawa
Natawa nga ako sa paglalakad ng twins.
Dumudulas
Dumudulas daw kasi yung paa nila kasi nakamedyas sila.
At
At natatanggal nga yung kanilang mga tsinelas. O diba ang ingay?
Nakikinood Naglalaro
Nakikinood nga lang kami dito sa labas. Lalaro-laro din ng twins pero nakalimutan nila yung kanilang ball sa taas.
Kaya
Kaya naman naglaro na lang sila dito ng hide and seek.
Nakakatawa
Nakakatawa nga lang kasi laging si Charlie yung taya.
Ayaw
Ayaw kasi maghanap ni Chino at si Charlie nga lang yung gustong maglaro. Kaso hindi naman din talaga siya naghahanap. Nag-iikot-ikot lang siya dito tapos kunwari niyang hinahanap si Chino.
At
matatawa kayo kung saan talaga nagtatago si Chino. Napakagaling magtago kasi sa akin lang din nagtatago ang bata. Para lang talaga kami naglolokohan dito. Isang kunwari naghahanap at isang kunwari nagtatago. Yung harap na garden pa nga lang din yung tatapos pero pagod na daw ang daddy nila.
Ang
tagal din hindi na-cut yung grass dito kasi nga nag-winter. And nito-nito lang talaga siya nag-i-start na humaba ulit. Nagwawalis na lang din yung daddy nila kaya nagaya na ang twins na pumunta naman dun sa gilid.
Hawak-hawak
pa nga ni Charlie yung kamay ni Chino kasi baka daw tumakas.
At
ito na naman nga, natanggal na naman ang tsinelas ito ni Charlie.
Hindi
na kasi sa kanila kasya yung kanilang dinosaur na Crocs. And sabi ko, masanay na sila sa ganitong tsinelas kaya yan naman yung tinry namin.
Kapag
din talaga nasa labas kami, itong si Charlie ayaw niyang mapapahiwalay kay Chino. Lagi niya talagang hawak-hawak. After ng front garden, dito naman kami sa likod.
Inantay
lang namin pagbuksan kami ng gate tapos pumunta na din kami.
At
dito nga, humiwalay na naman ang tsinelas ni Charlie.
Ayaw
naman niya tanggalin yung kanyang medyas kasi medyo malamig pa rin talaga.
Parang
6 degrees pa rin yung weather this morning.
And
tumambay na ulit kami dito sa kanilang favorite na swing.
Kahit
ilang oras talaga ang dalawang yan dito, hindi sila aalis.
Gustong
gusto nila na nakaupo lang dyan.
Pinapaupo
nga din ako ni Charlie sa tabi niya.
Pero
yung totoo, gusto niya lang talaga nang may magsiswing itong duyan.
Nagsasayaw
nga din pala siya dito ng chickadee.
Sana
talaga laging maaraw dito sa UK.
Mas
madalas kasi lagi talagang umuulan.
At
alam niyo naman, pag makulimlim, parang medyo malungkot yung feeling.
Makakapagsenti
ka nang wala sa oras. Charot.
Di
pa nga tapos ang kanilang daddy kasi medyo malaki-laki itong back garden.
Nainip
na din ng twins ito sa duyan kaya nagpunta naman sila sa kanilang trampoline. Ilang buwan talaga nilang hindi nagamit yan.
Tamang-tama
din at ito na nga ang kanilang exercise.
Si
Chino naman chinek yung kanilang playhouse.
Ilang
buwan na lang din at magsa-summer na.
Hi, Mommy!
May pag-hi pa ang bata. Much better din talaga pag nakakapaglaro sila kasi nakakaiwas sa iPad.
Plus,
nakakapag-exercise din sila.
At
syempre, mabilis silang mapapagod at matutulog sila ng maaga.
Ito
talaga ang mabisa na pampatulog ng twins.
Ang
sweet nga at may Paghawak pa ng kamay ang dalawang to. Maya-maya lang din mukhang napapagod na ang dalawa kakatalon. Panigurado ay magugutom itong dalawang to mamaya kaya nag-iisip na din ako kung ano bang kakainin namin for breakfast. Ang haba na talaga ng buhok ng twins at kailangan na talaga silang pagupitan. Tingnan nyo naman ang itsura pag walang wax. Kaya pag aalis talaga kami o papasok sila sa school, nilalagyan ko talaga yan ng wax. Medyo naaalawas na din kasi sila pag pumupunta sa kanilang mga mata. Yung pinagpapagupitan kasi nila ay lagi pang fully booked. Anyway, tuloy pa rin sa paglalaro ang twins. Maya-maya nga ay mukhang magre-wrestling na ang dalawang to. Kinailangan din naming ilipat itong kanilang playhouse. Pati na rin itong trampoline kasi dito naman magka-cut ng damo. Binuhat lang namin papunta dun sa kabilang side. Nung medyo matatapos na, nagaya na din ng twins na pumasok sa loob ng house. Iniwan na nga lang ang kanilang daddy pagkatapos maglaro. And yun lang, see you sa next vlog. Bye!